Seven signs na legit at solid ang love ng isang tao sa'yo. Number one, kakamustahin niya ang buong araw mo at interesado siya sa magiging sagot mo. May mga partner kasi na kinakamusta ka as a responsibility lang, walang interest at love. Number two, nasasaktan siya kapag nasasaktan ka. Nalulungkot siya at ayaw na ayaw niyang makikita kang hindi masaya at nagsasuffer sa isang sitwasyon, kaya gagawa siya ng way para maging happy ka. Para maging happy na rin siya. Number three, iisipin ka niya bago ang kanyang sarili. Madalas kinakalimutan niya ang mga gusto niya sa buhay. Maibigay lang ang mga bagay na gusto mo. Kasi nga, gusto ka niyang maging masaya para sumaya siya. Number four, handa palagi siyang makinig sa mga kwento ng buhay mo. Ipaparamdam kasi niya ang kanyang suporta at pagmamahal sa'yo by listening at syempre pagpaparamdam na andyan siya para sa'yo. Number five, hindi ka niya isusugal sa sitwasyong baka mawala ka sa kanyang buhay. Meaning, loyal at faithful lang siya at never gagawa iyan ng mga bagay na masisira ang relasyon o tiwala mo sa kanya. Number six, pinipili niyang ayusin kaysa hayaan ang mga away ninyo. Alam mo yung hindi niya hahayaang matulog kayo na magkaaway o may tampuhan? Handa niyang ibaba ang kanyang pride, magkaayos lang kayo. Number seven, hindi niya lang sinasabi o ipinapakita bagkus ipinaparamdam niyang mahal na mahal ka niya. No more explanation ito. Kasi ikaw na partner niya ang makakaalam kung sobrang mahal ka ba talaga ng partner mo o isa ka lang sa mga collection nito. Tandaan mo yan. God bless. Huwag na huwag kang manghahabol ng isang babae. Okay, makinig kayo boys at share ninyo itong video kung agree kayo sa akin ha. Buuin mo muna ang sarili mo. Dapat maging successful ka muna bago ang panghahabol sa isang babae.
Kumbaga, kapag inuna mo ang sarili mo, kusang lalapit na sa'yo kasi ang mga babae. Alam mo yung dapat financial stable ka na. Yung mindset mo sa buhay ay okay na. Personality at physical attraction, sense of humor, basta lahat ay okay na. Madali kang makakakilala ng isang babae. Ang mga babae kasi ay pwede nating ihalin tulad iyan sa isang paru-paro. Kapag hinabol-habol mo iyan at pilit na makuha, lalayo at lalayo iyan. Kaya build yourself first na parang garden at makikita mong ang paru-paro ang kusang lalapit sa iyo nang hindi ka nahihirapan. That's why napakahalagang inuuna ang sarili bago ang ibang tao. Pero baka may magtanong dito at sabihin, paano naman boss kung may babae kang nakilala at sobrang mahal ka kahit hindi ka pa successful sa buhay? Walang wala ka pa pero minamahal ka na. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, boss. Piliin mo ang babaeng iyan at ingatan mo at mahalin ng sobra. Alam mo, sa panahon kasi natin ngayon, bihira ka na kasing makakakita at makakakilala ng babaeng tanggap ka kung sino ka at mamahalin ka kahit walang-wala ka. Paano pa kapag naging successful ka? Iyan ang pinakamahirap na desisyong gagawin mo, na kailangan mong maging maingat sa pagpili ng babaeng mamahalin. Kasi kung mapera ka at mayaman ka na, hindi mo alam kung mahal ka ba talaga niya o mahal ka lang dahil sa pera mo. Mahal ka lang kasi successful ka. Kaya huwag kang manghahabol ng babae ha. Ang mga babae kasi, hindi iyan papatol sa lalaking walang pera, walang trabaho, at walang pangarap sa buhay. Tandaan mo yan. God bless. What if mapunta ka sa sitwasyong minahal mo siya ng sobrang tagal, pero mauuwi rin pala sa huli na kailangan mo mag-move on? After mo mag-move on at maging okay sa mga magulong sitwasyon, makikita mo siyang masaya o sumasaya kasama ang iba. Alam ko masasaktan at malulungkot ka pa rin kahit naka-move on ka na. Because at some point of your life, hiniling mo na sana ikaw ang kanyang kasama at hindi ang iba. Sakit, no? Tandaan mo yan. God bless.